Hello guys. Ayan. Yan yung ating products. Lalaki. First time na matagal din. Almost 2 months na hindi natin hinalo doon. Hindi natin sila hinalo sa... Ngayon, vaccine na sila. Hindi natin sila ilagay dito. Palakad-lakarin natin para masanay. Para masanay sila. Yan o. Grabe ka active tong isa. Si Uno. Kakalaga oh. Grabe. Super compact. Compact na compact yung katawan oh. Kaya doon sa mga vlogger, mga big time, ano lang talaga. Kasi sabi nila, depende sa pagkain, di po. Nasa aso talaga yan. Kung talaga yung aso, yung genes talaga nila doon, lalaki talaga katawan na yan. Oh. Ordinary dog food lang kinakain nito mga kalaga. Pero noong bata sila, special yung milk nila. Yan, kanin, kanin, kanin. <laughs> Yan. Yan mo yung ano ba? Tutulungan ko to sa ano. Hindi ako busy. Ito, mami, mami. Ayun, mami yun, mami. Takot sila sa tahol eh. Takot sa tahol. Takot sila sa tahol. Hello. Takot sila. Ihi. Oh. Grabe yung katawan. Yung katawan niya. Ano po, oh. Super compact talaga yung katawan. Wala si Brusas. Brusas! Look at your sons, Brusas. Pag nakita niyo sa personal to, talagang mga muscles, mga alaga, oh. Ayan, oh. Kumukurti na, lalo na si, ano, the Muscle Boy, Uno and Mids. Mga muscles, oh.
Sobrang active to kaya madali ito, tuturuan ko to. Either dali ko siya sa dog school. Kasi ano, ito mga alaga, dali natin sa dog school to. Pag mayroong mga malapit sa atin or dali ko doon sa nagtitrain ng aso. Pang show natin. Laki nila. Lalaki na, kailan lang.